Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga plantito plantita. Alam nyo ba, sa araw na ito, papakita ko lang po sa inyo yung aking halaman na nais kong magbenta ng halagang 150 pesos o kaya pamimigay ko na lang. So kung nakikita nyo, natatanaw nyo doon, nandoon siya. So abangan natin kung anong klaseng halaman yun. Meron ako ditong halaman na matagal ko na ito nilagaan. Ito ay si Jose Bono Variegated. At meron tayo ditong silom. Talagang malaki na. At hindi tayo pwede makapagbigay o makapagbenta. At ang ating Giant Orlando, talagang mataas na gumagapang. Pwede na mamigay tayo. Bird nest. Ang mas nagkapuli natin ng gabi-gabi o badya, meron na tayo. Ayan. Ating iba't ibang uri ng mga variety ng mga orchids. At meron tayong mga gabi-gabi. Ayan, Star First. Alam niyo naman yan, ating mga alaga ng mga halaman ay mahal na mahal ko yan. At talaga naibilad ko talaga to si Orlando sa initan. Pero ayun, medyo na mamatay ang kanyang dahon kasi medyo maselan. At ang ating variegated Burle Marx. Isipin nyo ba, nabili natin yan sa mga mamahalin noong panahon pa. Pero ngayon ay binabargain na lang. Minsan pinamimigay ko, minsan binibenta ko. Depende na lang sa taong gustong bumili o humingi. Kasi syempre, siguro wala sila pambili ng mga halaman. Pero nasa sa kanila yung bibili sila sa akin. Ayan pa ang aking mga halaman. Oh. Diba? Napakaganda yan. Kaya, yan, ang aking Paraiso Verde, variegated yan. Pwede kong ibenta, pwede ko rin mamigay ang mga cuttings niya. Diba ang aking neon na Milanoni at tea plant ko variegated, napakaganda. At ang aglonema ko, oh ha, laban kayo dyan, ingat-ingat kayo. At ito pa ang aking Paraiso Verde at ang aking Espanyola banana. O, hindi tayo magpapatalo, meron tayong mga gulay-gulay na tinanim dyan sa planggana. Yun ay pechay. Hindi tayo kasi pwedeng hindi mag-alaga ng halaman o mga gulay kasi kailangan meron tayong mga libangan. Sa panahon ngayon, mas maganda ang may libangan. Ang aking Ring of Fire, pwede niyong bilhin, pwede niyong hingiin. Ayan, hindi tayo madamot. Pero syempre, bahala na kayo kung magbabayad kayo sa akin. So, sa haba ng panahon, inalagaan ko sila. O ayan, ito ang aking sinasabi na pwede kong ibenta at pwede kong ipamigay. Diba, napakaganda niyan. At itong aking French of Orange ay ready na talaga yan na Pamigay ko sa client ko, o kaya pamigay ko sa client ko, o pamigay ko sa kapitbahay ko. Sino interesado. Pero syempre naman, bahala na sila. Kaya napakaganda niyan dahil hindi sila manghinayang sa ganda ng aking pamimigay sa kanila. Cuttings lang. Hindi po lahat ng paso, ha, cuttings lang. Dahil syempre naman, mahal po ang paso din ngayon. O, yun, di ba? Iba po ang tawag yan, tricolor po yung tawag nila dyan. Talagang matagal na taon din yung bago lumaki. Kaya pinagputol-putol ko na rin yan. Hindi ko na rin pinakita sa inyo ang mga pagputol-putol ko dahil madali lang naman yun. Pagputol-putol ng mga philodendron, hindi naman sila masiselan. Basta wag lang ibibilad sila sa araw. Kaya di ba napakaganda. Kaya napakaswerte nito ang mabibigyan ko ng aking mga philodendron dahil syempre, isa pa sa panahon ngayon, mag-share-share tayo ng blessing. Di ba napakaganda, ang lusog-lusog. Unang tingin mo sa kanyang dahon na yun, no, ay kala mo ay dark pink, pero banda orange pala siya, di ba? Kaya maraming salamat sa inyo sa panonood ninyo ng aking YouTube channel. Lagi nyo naman siya i-subscribe, tsaka paki-like, paki-share at comment. Tapusin nyo naman ang aking video. Sana huwag nyo na makakalimutan lagi. Tumulong naman kayo sa akin dahil makakatulong ko sa inyo bandang huli. Di pa sa ngayon kasi wala-wala pa ako. At talagang gusto ko parami pa talaga ng watch hour tsaka subscriber. Kaya huwag tayo magdamot sa ating kapwa, di ba? Napakaganda niya at napakakapal ng kanyang mga dahon. At talaga na ang ganda ng combination ng aking Prince of Orange. Kaya ano hinihintay nyo? Message kayo sa akin kung gusto ninyo para mabigyan ko kayo. Pero dapat nasa part kayo ng Sibuyan, Romblon. Kasi kung nasa Manila kayo, sa malayo, hindi kayo mabibigyan. Kaya dapat dito kayo sa isla namin. Dahil mabibigyan talaga kayo kung kayong pupunta sa akin. Punta tayo sa bahay, welcome kayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless you.